Jungle.
Alamat ng Ibong Adarna. Si Ibong Adarna ay isang kilalang epikong Filipino na isinulat ni Jose de la Cruz, na mas kilala bilang Joseng Sisiw. Ang kwento ay naglalaman ng mga mahika, pag-ibig, at pakikipagsapalaran. Isinulat ito noong panahon ng Kastila at naglalarawan ng isang kaharian na pinamumunuan ni Haring Fernando. Ang epiko ay nagsisimula sa pagkahulog ng sakit ni Haring Fernando. Upang mapabilis ang paggaling ng hari, kailangang marinig ng Ibong Adarna ang kanyang awit. Ang kanyang awit ay may kapangyarihan na magpagaling ng sakit. Ngunit, may pitong pag-awit ang ibon, at kinakailangang mapakinggan ang lahat ng ito para magtagumpay. Ang tatlong prinsipe, sina Don Pedro, Don Diego, at si Don Juan, ay naglakbay upang hanapin ang Ibong Adarna. Subalit, ang mga nakatataas na prinsipe ay nagkaroon ng masamang intensyon, at ang dalawang ito ay nagtagumpay sa una at ikalawang pag-awit. Si Don Juan na lamang ang natira upang tapusin ang paglalakbay. Sa kanyang paglalakbay, natagpuan ni Don Juan ang magkapatid na prinsesa na sina Maria Blanca at Maria Leonora. Isa itong pagsubok sa kanyang tapang at katapangan. Habang hinahanap niya ang huling pugad ng Ibong Adarna, nagtagumpay si Don Juan sa mga pagsubok na inihain ng mga diwata. Sa pagdating ni Don Juan sa pugad ng Ibong Adarna, nagtagumpay siya na pakinggan ang huling awit ng ibon. Sa kabila ng lahat ng ito, nakahanap ng pag-ibig si Don Juan kay Prinsesa Maria Leonora, at ang pag-ibig na ito ang nagbigay ng kakaibang lakas upang mapatunayan ang kanyang tapang. Matapos ang tagumpay ni Don Juan, bumalik sila sa kaharian ng kanilang ama at ibinalita ang magandang balita. Ang Ibong Adarna ay bumalik sa kaharian, at ang hari ay nagtagumpay na magaling mula sa kanyang sakit. Ang pag-ibig, tapang, at pagtitiwala sa sarili ay naging pangunahing aral ng kwento. Sa pamamagitan ng epikong ito, ipinapakita ang halaga ng pagmamahal, katapangan, at pagtitiwala sa sarili sa harap ng mga pagsubok. Ang Si Ibong Adarna ay isang makulay na kwento ng pakikipagsapalaran, pag-ibig, at tagumpay. Maraming salamat sa inyong panonood at kung gusto ninyo ng mga ganito kwento, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga bagong kwento.